B, B, A, E, I, O, U. Ba, be, bi, bo, bu. Aba, A, ba, aba. Abo, A, bo, abo. Bula, bu, la, bula. Mga bata, kayo naman, basahin. Baro, ba, ro, baro. Bibo, bi, bo, bibo. Bato, ba, to, bato. Mga bata, kayo naman, basahin. Bao, ba, o, bao. Buto, bu, to, buto. Bibe, bi, be, bibe. Mga bata, kayo naman, basahin. Alin-alin ang magkasing tunog? Aba, aba, abo, abo, ubo, abo, bao, bato, bibe, bibe, baro, bula. Mga salitang magkasing tunog. Aba, aba, abo, abo, bibe, bibe. Magaling!
K, K, A, E, I, O, U. Ba, be, bi, bo, bu. Ka, ke, ki, ko, ku. Kama, ka, ma, kama. Kubo, ku, bo, kubo. Kilay, ki, lay, kilay. Mga bata, kayo naman, basahin. Kamay, ka, may, kamay. Kasoy, ka, soy, kasoy. Kalat, ka, lat, kalat. Mga bata, kayo naman, basahin. Kuko, ku, ko, kuko. Keso, ke, so, keso. Kuba, ku, ba, kuba. Mga bata, kayo naman, basahin. Bilugan ang naiibang pantig sa hanay. Ko, ka, ka, ka. Ang naiibang pantig sa hanay ay ko. Ku, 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 ka. Ang naiibang pantig sa hanay ay ka. Ke, ke, ki, ke. Ang naiibang pantig sa hanay ay ki. Mahusay!
T, T, A, E, I, O, U. Ta, te, ti, to, tu. Ka, ke, ki, ko, ku. Tabo, ta, bo. Tabo. Toto, to, to. Toto. Tatay, ta, tay. Tatay. Mga bata, kayo naman, basahin. Tubo, tu, bo. Tubo. Turo, tu, ro. Turo. Bote, bo, te. Bote. Mga bata, kayo naman, basahin. Tito, ti, to. Tito. Tita, ti, ta. Tita. Tuta, tu, ta. Tuta. Mga bata, kayo naman, basahin. Salungguhitan ang naiibang salita sa hanay. Tabo, tabo, tama. Ang naiibang salita sa hanay ay tama. Tito, tita, tito. Ang naiibang salita sa hanay ay tita. Tubo, tuta, tuta. Ang naiibang salita sa hanay ay tubo.
Magaling! M, M. A, E, I, O, U. Ma, me, mi, mo, mu. La, le, li, lo, lu. Amo, a, mo, amo. Mama, ma, ma, mama. Memo, me, mo, memo. Mga bata, kayo naman, basahin. Mani, ma, ni, mani. Mesa, me, sa, mesa. Mata, ma, ta, mata. Mga bata, kayo naman, basahin. Mapa, ma, pa, mapa. Mila, mi, la, mila. Miso, mi, so, miso. Mga bata, kayo naman, basahin. Basahin at unawain. Ang bata ay masaya. Sino ang masaya? Ang bata. Ang bata ay masaya. Ano ang damdamin ng bata? Masaya. Masaya ang bata. Magaling!